Mayroon ka bang alagang pusa at gaano ka kahilig sa pag-aalaga sa kanila? Alam mo ba na bilang isang tagapag-alaga ng pusa na mayroon tayong hindi dapat gawin sa kanila? At iyan ang ating pag-uusapan sa videong ito upang hindi tayo dapuan ng malas dahil tatalakayin natin dito kung ano-ano ang mga bawal at hindi natin dapat gawin sa ating mga alagang pusa upang hindi tayo malasin at magkaroon ng masamang kapalaran. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Naniniwala ka ba sa karma? Alam mo ba na ang mga pusa ay isa sa mga hayop na nagtataglay ng malakas na good karma at bad karma? Sapagkat pinaniniwalaang malakas ang kanilang koneksyon sa kalikasan at dako pa roon. At iyan ang dahilan kung bakit sila binansagan na siyam ang kanilang buhay. Ang karma ay isang konsepto na nagmula sa mga relihiyong tulad ng Hinduismo, Budismo at Jainismo. At ito ay pinaniniwalaan ng karamihan ng tao sa buong mundo. Ito ay tumutukoy sa prinsipyo ng sanhi at epekto kung saan ang mga aksyon ng isang tao, mabuti man o masama, ay may direktang epekto sa kanilang hinaharap. May kasing kahulugan din ang karma sa salitang Ingles at ito ay ang kasabihang what goes around comes around na katulad ng konsepto ng karma. Ang mga aksyon at pag-uugali ng isang tao, mabuti man o masama, ay babalik sa atin sa huli. Ang kasabihang ito ay nagpapahiwatig ng ideya ng karma at pagkakaroon ng katarungan sa buhay. Number 5, huwag itatali ang pusa. Ayon sa mga pamahiin ng mga matatanda at sa bansang Ehipto na hindi dapat natin itinatali ang mga pusa sa ating tahanan dahil ito ay simbolo ng pagpigil sa kanilang swerteng taglay at maaari itong makonvert sa negatibong enerhiya upang dagsain ang tahanan ng malas. Bukod sa sila ay natural na living lucky charm, ang ilang parte rin ng kanilang katawan ay pinaniniwalaang swerte kagaya ng kanilang mata na nakapagtataboy ng masamang espiritu at ang kanilang buntot na nagwawaksi ng kamalasan. Ang leeg at batok nila ay ang pinakamahinang parte at ang daloy ng swerte ay maaaring mapigilan kung sila ay itatali. Maaari rin magdulot ng lungkot at pagkabalisa ang pagtatali sa kanila at magresulta sa paglabas ng negatibong emosyon dahilan upang makalapit ang malas at maaari rin silang mapahamak dahil maaari itong mapulupot sa kanilang leeg. Isaalang-alang din natin ang kanilang kaligtasan. Maaari silang itali kung ang intensyon ay ilalabas natin sila at ipapasyal para sa paglalakad-lakad kasama sila upang hindi sila mawala.
Number 4, iwasang matapakan ang buntot. Sinisimbolo ng buntot ng pusa ang pagpapahayag ng kanilang emosyon at ang kanilang buntot ay bahagi ng kanilang senses o pakiramdam. Ayon sa paniniwala na ang pagtapak o aksidenteng natapakan ang buntot ng pusa ay nangangahulugan itong kamalasan o may paparating na hindi magandang balita. Kaya dapat nating ingatan na hindi matapakan ang kanilang buntot kapag tayo ay naglalakad. May paniniwala na sumasagisag rin ang buntot ng pusa sa proteksyon laban sa mga masasamang espiritu at kamalasan. Kaya kung minsan kapag nakikita natin ang ating pusa sa loob ng ating tahanan na nakatulala at iginagalaw ang kanilang buntot, ibig sabihin ay may itinataboy itong masamang espiritu. Ang madalas na pagtapak sa kanilang buntot ay maaaring magdulot ng grabeng malas sa buong taon. At ayon ito sa matandang paniniwala ng ibang tao sa bansang Ehipto at Japan. Sa siyentipikong eksplanasyon naman na ang buntot ng pusa ay sobrang kapaki-pakinabang at nakakatulong para sa kanilang balanse, gaya ng paglalakad nila sa makipot na daan tulad ng paglalakad nila sa ibabaw ng bakod upang hindi sila matumba. Iwasan na ring hilahin ang buntot ng pusa sapagkat ito ay masakit at ang buntot nila ay konektado sa house nerves at ito ay magdudulot ng pinsala at maaaring mahirapan sila sa pag-ihi at pagdumi. Kaya naman dapat nating iwasang matapakan o saktan ang kanilang buntot dahil sa labis na magbibigay ito ng pisikal na sakit sa kanila at maaaring magdulot ng matinding kamalasan. Number 3, huwag gupitin ang bigote o whiskers. Alam mo ba na ang bigote o whiskers ng pusa ay bawal at masamang putulin? Ang pagputol nito ay maaaring magsanhi ng grabeng kamalasan at nangangahulugang pagkaputol ng daloy ng swerte sa tahanan at pagkawala ng bisa ng swerteng taglay ng isang tao kung sino man ang puputol nito. May ibang tao na naniniwala sa ibang parte sa lugar ng China na kung sino man ang puputol sa kanilang whiskers ay dadanas ng grabeng kamalasan sa kapalaran at ito ay pangmatagalan dahil pinaniniwalaan nila na ang bawat bilang ng kanilang whiskers ay katumbas ng isang taon o 1 year na kamalasan, depende kung ilan ang aalisin mo. Sa kabilang banda, kung ang kanilang whiskers ay kusang nahulog o natanggal at ito ay iyong nakita, maaari mo itong itabi o itago at ito ay pinaniniwalaan nilang magiging isang lucky charm para sa paghatak ng buwena sa kasaganahan at usaping pera. Kung ipapasok natin ang usaping siyentipiko, ay bawal talagang putulin ang kanilang whiskers sapagkat ito ay mahalaga para sa kanilang sensory function na tumutulong para malaman nila ang mga pagbabago sa kanilang kapaligiran tulad ng sukat, hugis, distansya at espasyo ng mga bagay.
Kaya naman ipinapayo na ang whiskers ng pusa ay hindi dapat putulin dahil ang pagkawala nito ay maaaring magdulot ng pagkabalisa at kakulangan ng kakayahan ng pusa na mag-navigate ng maayos. Number 2, iwasan ang masamang salita. Ang mga pusa ay pinaniniwalaang may kakayahang ibalik sa tao ang mga masasamang salita na ating binibigkas para sa kanila. Mayroong abilidad ang mga pusa na makaintindi ng ating emosyon na ginagawa natin sa kanila at ito ay nauunawaan nila depende sa lakas ng tono ng ating boses at alam nila kung tayo ay galit sa kanila. Ang pagsasalita ng masama sa mga pusa ay pwedeng ibalik sa atin kapag sila ay nakaramdam ng takot at pagkabalisa na sanhi ng ating ipinaparanas sa kanila, sapagkat pinaniniwalaan sa matandang paniniwala na mayroong third eye ang mga pusa at may kakayahan silang makita ang mga bagay na hindi kayang makita ng normal na tao. Ang pagkalungkot at takot na kanilang nararamdaman dahil sa ating pagsasalita sa kanila ng masama ay maaaring gamitin ng masasamang espiritu upang ibalik ito sa atin sa pamamagitan ng malas, dahil ang mga masasamang enerhiyang ito ay nakakapasok sa ating tahanan kapag ang pusa ay nakakaranas ng lungkot at may mga negatibong emosyon sa loob ng tahanan at nararamdaman di umano ito ng mga masasamang espiritu dahil ito ang kanilang pinagkukunan ng lakas at naa-attract sila dito. Ipinapayo na kung may nagawang mali ang ating mga pusa ay huwag silang pagsasalitaan ng masama at sa halip ay tayo ay umunawa dahil ang lahat ng kanilang ginagawa ay maaaring dulot ng kanilang likas na malikot at mapaglarong ugali. Number 1, pisikal na pananakit. Ito ang pinakahindi natin dapat gawin dahil ito ay purong masamang intensyon at pasakit para sa pag-iisip ng mga pusa. Ang pisikal na pananakit sa pusa ay may mabigat na pagbalik sa atin ng malas at maaaring dobleng bad karma ang matamo ng gagawa nito. Pinaniniwalaan na ang pananakit sa pusa ay nakapagdudulot sa kanila ng matinding takot at pagkabalisa. Kaya naman naniniwala ang karamihan ng mga tao sa bansang Ehipto na ang pananakit sa mga pusa ay doble malas ang babalik sa atin bilang kaparusahan. Ang labis na pananakit ng pisikal sa pusa ay maaaring humantong sa paglayas nito sa ating tahanan. At ang paglayas ng pusa sa ating tahanan dulot ng matinding pananakit at pagpapahirap sa kanila ay maaaring magresulta sa pagdating ng napakabigat na malas sa usaping pera o maaaring madalas na kamalasan sa pamilya sa loob ng tahanan at maging trahedya. Ang mga nabanggit na hindi dapat gawin sa mga pusa upang hindi magdulot ng malas ay mga koleksyon at pagtitipon ng mga pamahiin, kasabihan at paniniwala ng mga tao sa iba't ibang bansa at kultura.
Ito ay pagtalakay lamang sa mga pamahiin kung gaano kalawak ang kultura at mga paniniwala dito sa ating mundo. Hindi ito ipinipilit sa lahat na paniwalaan. Marahil ang pinakaideya ng mga pamahiing ito ay upang mahalin at huwag nating saktan ang ating mga alagang pusa at iba pang alagang hayop. Ang tunay na swerte ay lalapit kung tayo ay masipag, mapagmahal, maunawain at may malasakit sa tao at maging sa mga hayop. Lagi nating tatandaan na ang mga alaga natin ay huwag sasaktan dahil sila ay mayroong damdamin at buhay. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.